So ayun, kagigising ko lang. At ito nga pala ang nangyari sa araw ko. <laughs> Maambo na.
<laughs>
Aabutin na naman kami ng ulan. Wala kaming dalang kapote.
Kung kailan walang dalang kapote, no? Lagi na lang ganun.
Eh!
Eh!
Papasok na siya. Maghahatid na naman ako ng maganda. Eh!
Eh!
Sheesh! So ayun guys, malapit na kami sa kanyang trabaho. Siyempre, di po araw ko pag di ako nakakain ng Burger King. Hey! Hey, drive-thru muna tayo.
Yung dalawang burger po.
Hey! Makakalibre pa ng burger.
Sino may inggitero dito?
Sarap pag libre.
Nakakaya naman kung ako lang bibili ng burger ko, di ba?
Talaga, driver mo ako tapos di mo bibili ng burger. Tibay mo naman.
Hinihintay ko na ano, sasabihin mo, busog pa ako eh. Kakain mo lang ng pares eh.
Sheesh!
Di pa ako nakapasok sa work. Lagas na ako. Uy! <laughs> Nagbago na talaga. Grabe.
Dati naalala ko pag dumadaan kami sa drive-thru, ano eh. Ako yung binubudol nga ngayon, siya naman binubudol ko.
<laughs>
Eh!
Bilog na ang mundo.
Bilog na mundo. Ang mundo ay parang gulong. Nasa ibabaw naman ako. Eh!
Eh! Gusto ko yun. Mm.